Eh, uh, magandang umaga mga parekoy. Bago kami pupunta sa ano, spot, may na idea kami na magmamasa kami. Subukan namin magmasa. Sana effective ito. Ang gagawin namin ngayon, masa parekoy.
Ano gagawin mo, di? Uy!
Curry powder.
Ka dyan uminom, ti.
Marumi yung damit ko. Itlog. Pati itong harina mga parekoy.
Kakainin eh.
Yan. Yan ang gagawin namin, mamasahin namin yan.
Lagyan mo konting mantika, Rick.
Ha?
Lagyan mo mantika. Para hindi dumikit.
Pwede mo hawakan yung kamay niya, tapos eh, ganun mo. Ano hawakan mo? Hawakan mo yung kamay niya, tapos tanggalin mo.
Inalo ng parekoy.
Nakalimot na.
Curry powder, itlog, at saka harina.
Ako nga, ganyan ako eh.
Tapos kunti mo lagyan ng ano, mantika para
Ah! Kasi tatalon, takot na.
hindi na halos nadikit.
Sakit kasi yung kuko mo ito eh.
Lagyan tubig.
Kunti-kunti lang.
Tapos sana sa'yo matatakot.
Kunti lang tubig yan.
Kung hindi, kung hindi yung kamay mo ay matulas.
Oh.
Wow! May amazing.
Sana effective dito parekoy yung ginagawa namin.
Effective. Effective ka dyan.
Yung nakita, nakita ko lang to sa ano mga parekoy, yung nagbablog. Tinimpla nga nila yung curry powder, saka itlog, harina, tapos may kunting mantika. Effective eh. Dami sila nahuli. Siguro, kaya marami lang siguro ano parekoy, mga isda o ano. Titingnan namin kung ano talagang ano dito mamaya mangyayari.
Tapos na ulit pag walang huli.
Sana marami isda. Kahit effective naman yung pain mo, kung wala namang isda sa lugar, wala rin.
Uy! Nagdidila-dila ka na pala dyan eh. Uy! Pangpain yan. Bawal yan sa'yo, pang isda yan. Yan si Santi mga parekoy.
Magandang umaga mga parekoy. Dito kami sa bagong spot namin ngayon. Kaya mga parekoy, susubok na naman kami uli ngayon. Magpipising na naman kami. Kaya parekoy, talagang gagamutin namin yung kati. Kati sa palad parekoy. Kahit walang huli,
Sigarilyo pa.
dito.
Kaya?
Oh. Kahit walang huli mga parekoy, kailangan fishing na lang fishing parekoy. Yan, ang ganda ng ano, masukal itong dinaanan namin parekoy.
Huli na rin kami ng cobra.
Maghuli na rin kami ng bayawak dito parekoy. Kaya parekoy, dito maraming kangkong. Bali, ano kami ngayon parekoy, apat. Rek Rek, si Jan Jan, at saka si si Toto.
Si Peste.
Piste. Subukan kayo natin dito. Bagay, maghapon naman tayo.
Ayun pala, tawid pala doon. Dami oh. Magano nga ako puffer fish.
Delikado dito sa daanan ng parekoy. Gawa ng sukal. Baka may ahas dito eh. Hmm?
Pwede lang yan, isang tuklaw lang naman to.
Hindi mo lang inano ng tamang ano, sandok.
Yun, may malinis pala na dagat eh.
Yan, dito kami sa ano pare koy. Sa Banga, sa dulo.
Ito mo kung anong lugar to.
Di ko alam kung anong lugar to eh. Basta sa dulo ng Banga, puntahan nyo yung pinakadulo ng Banga. Para malaman nyo. No, dami. Siguro madaming ano dito pare koy, dalag. May spot pare koy. Mahaba-haba yan.
Tumano. Yung tansi.
Sit up muna kami parekoy.
Yung tansi. Ito, ito yung ginamit mo? Ito, ito, ito.
Tingnan naman namin kung makahuli kami rito ng buhaya pare ko eh. Yan pare ko, dito kami sa Masukal. Eh, talagang Makati pare ko eh. Gusto talagang mag-champion eh. Ayan, dito kami ngayon. Pero malawak naman yung area na ito pare ko eh. Yan, dalawa kami toto dito sa pwesto na ito. Wala pa, hindi pa na-try yung ano namin pare ko, yung itong ano, itong mina-, minasa namin kanina. Ito ba yung ginamit namin pain ngayon? Ito. Yan. Eh, may kumukubit naman kaso lang maliliit. Ewan ko lang dito sa panibago spot na ito. Try natin. Sana makadali pare ko eh, para naman eh, makabawi man lang sa huling fishing namin. Wala talaga pare ko eh, kahit isa. Explore muna ako dito, tingnan ko muna dito. Hindi pa kami nakahuli pare ko eh, nagagano kami ng bulate. Saan kaya pwede makabili ng bulate rito? Marami kayo huli, boss?
Ano maliit?
Ah, maliliit din. Ano pa inyo?
Bulate.
Ah, kailangan talaga bulate. Masa pinaya namin, wala nakabit eh.
Bulate, maliliit. Huwag kanina, dalawang piraso maliit ang puta huli ko.
<laughs> Tagaan talaga. Kaya pare ko eh. Talaga ganon. Sila rin, wala pa rin huli. Eh, bulate pa yung ano, partida pa yung bulate yung pain nila. Sa amin masa. Eh kaso, mas wala nakikibit sa ginawa kong masa pare ko. Eh. Hindi pala effective yung ano, yung ginawa kong masa kanina umaga. Hindi pala effective. Pero subukan pa rin natin hanggang maga, huwag lang magsawa, maaga pa naman eh. Subok na subok. Kasi pwede naman eh magtagal dito maghapon eh. Wala namang oras dito, free spot kasi ito. Kaya kahit magtagal tayo, pwede. Ito patawid, sila to. Ito ngayon. Kaya bulabog dito.
Two hours later.
Wala pa.
Yan na yan. Siyempre, di, ay pare ko, di kami makahuli ito kasi may lambat nila eh.
Binibumba.
Ah, lipat na lang kami dito pare ko. Ah, hanap kami ng ibang spot. Ay pare ko, lipat kami ng spot. Wala, binulabog dito. Doon tayo sa bando. Nako, ang lalaki pa naman. Boss.
Hindi na kayo.
Oo, nabulabog doon.
Pinanti.
Pinagpapanti kasi, hindi makahuli. Salamat, boss. Wala talaga pare ko nangyari sa amin. Ay, lipat kami ng spot. Di mo lang makasigaw pare ko ng pison-pison.
Lipat kami ng spot. Sa night spot na.
<laughs> Maga pa to. Morning spot.
Doon, wala talaga kami doon.
Hindi na kailangan sima, no?
Bawat bitaw mo doon kuha na niya.
Wala talaga. Ganun talaga to.
May si Alcanarico. Ayun, oh. Mabait. Uy! Uy, saan na? <laughs> May meet ka rin?
Galing ay.
May mamanti.
Ma'am,
Hindi, napalibutan na. Nasa gilid na halos lahat eh. Na, pre.
Eh, pare ko, kain muna kami rito at uh, gutom na. Dito sa Masukal. Masukal na area.
Sa ano? Lireo.
Dito kami sa International Airport. Ano, gutom ka na naman? Ha?
Peace ka lalo ah.
Ah, pakain ka namin.
Masarap na yung malunggay. Pag hindi na, hindi pag iniinit na, hindi na mapait.
Sarap, no?
Huwag mapait na ko. Kung, kung kahapon lang pumunta ka ron, hindi mo tinikman yan.
Andyan pa yung langgam. Andyan yung langgam.
Kaya ang nilalayo mo sa ako eh.
Iwala yung ano, yung tinik-tinik para sa
Pinasted, pinasted ko yan kagabi.
yung
Ininit ko.
pinili mo tong
Yan.
Hmm. Wala ni Gapanis eh. Ay, balik kayo. Ay.
Busin mo yan.
Ubusin mo yan para ano.
Kuto ko oh. Tanggal ko yung kuto mo.
Ay, baka magagat ha.
Hindi. Hindi ko
Kakain ka naman eh, kawawa ka eh.
Basta, basta ganyan na lumalapit na sa'yo. Yung mga
Ubusin mo yan ha. Ako bahala dito.
<laughs>
Ubusin niya, bigyan mo kami isda.
Hindi lang pwede dito.
lambot.
Ayan talaga pare ko, wala, ay isa pa lang nahuli namin. Maya mamaya makahuli tayo dito ng malaki-laki, makabawi-bawi man lang.
Ah, nalaglag pa.
Bah, laki na huli dyan dyan pare ko eh. Ano? Kadali, nakapison, nakapison. Ano? Ay, pa paano may nadali pare ko eh, nakahuli ng tilapia. Ay, abaw! Tikbalang! <laughs>
Ang bilis eh.
Pison. Ay, abaw! Tuting pare ko, tuting. Hmm?
May biyak pala kayo rito eh.
Ay, saus! Kung Maria Joseph.
Sino nakakuha ng biyak?
Akala ko malaki na to.
Ada, dyan. Sino kuha ang biyak? Malaki naman eh.
Ilang patong kayang... Baba, baba, bo! Malaki na!
Ano yan? Tingnan yung tsura.
Putian! Aba, kakaibang klaseng tilapia pare ko yo. Pulahan, naputian. Namutla na pare ko siya, namutla. Parang lumalabo mata. Hmm, malabo mata. Ibis. Ito, ito, ibis pare ko yo. Dali yung ibis. Hmm? Pakawalan muna natin. Release muna natin para lumaki pa. Kadali pare ko kasi maliit oh. Pakawalan natin. Maliit pa. Nakakatinik pa ito pare ko, nakakatinik. Hmm. Nasugat na kanina oh. Kumain uli.
Laki, abaw. Yan.
Siyempre, malaki talaga yan. Abaw, hindi naman laging maliit, noy. Noy, noy, <laughs> noy, noy. Oh. Naka tatlong kilo siguro si Toto pare ko. <laughs> Toto pare ko.
Nagduha.
Pero pwede na rin nahuli naman pare ko, hindi na rin lugi. Gawa ng marami na rin yun eh. Eh, kaliitan nga lang yung iba eh, pwede na rin kasi kasi walang nahuli nakaraan, nagbingwit kami eh. Wala malang nahuli kahit isa. Ayun na yan. Ah.
Meron naman ah, tarpon.
Ayun mga pare ko, maraming maraming salamat sa inyo. Mga viewers natin dyan, shout out sa inyo lahat. Mga bagong subscriber natin, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo. At uh, kahit wala kaming mahuli halos, hindi namin titigilan, nandito na to eh. Tuloy-tuloy lang, huwag kayong magsawa na mamingwit hanggat na basta kung anong oras, kung pwede pumunta, basta mga tindaliri pare ko eh. Bahala na kung anong mahuli doon, mga buhaya siguro, <laughs> pating. Eh wala eh.
Puro bunor.
Ang nahuli namin ito, bunor, ibis. Pero okay lang naman eh, basta masaya, makahuli lang, okay na. Free spot naman eh. Eh, hindi muna kami nagbangka ngayon, hindi muna kami nagdagat, gawa ng wala pang ganun, no.
Medyo bigat mabigat din pag sa dagat. Ayan pare ko, maraming salamat sa inyo at uh, update na lang kami pag kung kailan kami fishing uli. Shout out nga pala kay ano, Pelyong Angler. Ayan, shout out siya pare ko. Shout out sa mga master. Sabang Angler, shout out sa master. Harabas. Shout out din sa inyo master. Ah, uh, si ano nagpa-shout out din si
Manny Pacquiao.
eh, si Marcelino Juliano.
Manipak.
Shout out sa'yo, Usting. At saka si Taging, Taging, shout out sa'yo. Maraming liyempo rito, ayaw mo nang bumalik.
Mantika na mga
Marcelino Juliano, shout out sa'yo uli. At magpagaling ka. Tito Ato Vlog, shout out sa master. Jenrob T V, Jasper Pan P H, shout out sa master. Turag Soy Vlog, shout out sa master. Uh, Kamaring Vlog, shout out sa inyo master. Ganun sa may kudigo eh. Yung ibang hindi ko na na shout out, sunod na lang kasi hindi ko na ano, hindi ko na memorize eh.
bayad eh.
Wala pa nga. <laughs>
Gago. Sunod, sunod na pag nabayaran na.
Yeah.
<laughs>
Pero ko huli namin oh. <laughs> Ano? Maliliit lang pare ko eh. Oh. Yan. Marami-rami rin. Pwede na rin yan pare ko eh.